Sino nga ba ang makakalimot sa inuming ito? Isa ang Pop Cola at Sarsi sa mga pinakakilalang soft drinks noong araw. Marami ang makapagsasabi na hindi kumpleto ang childhood mo kung hindi mo ito natikman. Ilang dekada na ang lumipas pero marami pa rin ang nagtataka kung nasaan na nga ba ito ngayon at bakit bigla itong nawala. Sa bidyong ito, ating balikan kung paano nagsimula ang Pop Cola at Sarsi at ating alamin ang mga dahilan kung bakit bigla itong nawala sa mainstream. Bago pa natin makilala at tangkilikin ang iba't ibang uri ng inumin ngayon, una muna nating minahal ang Pop Cola. Taong 1918 nang itatag ng isang nagngangalang Wong Ning ang Manila Aerated Water Factory sa Maynila. Layunin ng nasabing kumpanya na gumawa ng mura at iba't ibang inumin para sa mga Pilipino at Amerikano. Nang maganap ang World War II, hinuli si Wong Ning ng mga Japanese dahil sa di umano'y koneksyon nito sa komunistang gobyerno ng bansang China. Hindi nagtagal ay namatay din ito sa loob ng kulungan. Gayunpaman, pinili ng kanyang mga anak na ipagpatuloy ang kanyang nasimulan. Pinangunahan ito ng kanyang panganay na anak na si Henry Gauhong Wong. Bilang unang hakbang ay binago nito ang pangalan ng kumpanya. Taong 1945 nang tawagin itong Cosmos Bottling Corporation. Isa sa pangunahing produkto nila ay tinawag na Sarsaparilla. Ito ay isang inumin na maihahalin tulad sa root beer. Sa pamumuno ni Henry Wong ay unti-unting umangat ang Cosmos. Naging popular ito sa buong bansa at nagawa pang makipagsabayan sa mga naglalakihang kumpanya gaya na lamang ng Coca-Cola at Pepsi. Hindi rin nagtagal ay nakilala sa ibang bansa ang Sarsaparilla at nakapagpatayo sila ng Cosmos Aerated sa Hong Kong kung saan naglabas pa sila ng ibang flavor. Sa katunayan, naging second largest manufacturer of soft drinks sa Pilipinas ang Cosmos. Sunod-sunod din ang kanilang mga advertisement at naging pangalan pa ng isang team sa PBA noon. Noong mga panahong ito ay talaga nga namang naging bahagi ng hapag ng bawat pamilyang Pilipino ang Pop Cola at Sarsi. Taong 1960, nang tuluyan ng palitan ang pangalan ng Sarsaparilla at opisyal itong tinawag na Sarsi. Ang Sarsi at Pop Cola ay sikat na sikat noong panahong iyon. Naging mabilis ang tagumpay ng Cosmos, ngunit mabilis din itong natapos dahil sa isang hindi inaasahang pangyayari.
Ito ay ang pagkamatay ni Henry Wong sa edad na 53 dahil sa brain tumor. Sinubukan pa nilang gumawa ng paraan upang maisalba ang kumpanya, ngunit dahil na rin sa sunod-sunod na dagok at problemang pinagdaanan ng kanilang pamilya, nauwi sila sa isang desisyon na kalaunan ay kanilang pinagsisihan. Ito ay ang pagbebenta ng Cosmos sa RFM Corporation noong 1989 sa halagang 500 million. Ngunit matapos ang 12 taon na pangangasiwa ng RFM Corporation sa Cosmos, ay ibinenta naman ito sa katunggaling kumpanya na Coca-Cola sa tumataginting na halaga na 14.5 billion. Nang tuluyan ng mapasakamay ng Coca-Cola ang Cosmos ay hindi na nito sinuportahan ang pag-produce ng Pop Cola sa merkado dahil mahigpit niya itong kakumpetensya. Taong 2007 nang unti-unting maglaho ang Pop Cola sa mainstream. Hindi rin nakatulong ang patuloy na pagsulpot ng iba pang sikat na inumin gaya ng RC Cola, kaya naman tuluyan na ngang naglaho ang Pop Cola at Sarsi. Naging malaking bahagi ng ating buhay noon ang Pop Cola, kaya naman kahit ilang beses pa itong mapalitan, nakatatak na ito sa ating mga puso bilang isang Pilipino. Marami man ang bagong dumating, paulit-ulit pa rin itong hahanapin. Ikaw, Katoto, naabutan mo ba ang inuming ito? Ano ang mga alaala mo rito? Ikomento ang inyong sagot sa comment section. Kung gusto nyo pang makarinig ng mga katulad nitong mga kwento, ilike lang ang ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel.